Unti-unti pong paglamig daw ng klima sa naturang lungsod, nararamdaman na kasabay ng papalapit na Pasko. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng report sa pag-uulat ng Bombo Radyo Baguio.
Nararamdaman na ang unti-unting paglamig ng klima sa summer capital of the Philippines na ikinasisiya ng mga turista habang papalapit ang Pasko. Simula kahapon, naitala ang mababang temperatura sa lungsod ng Baguio na umabot sa fifteen degrees Celsius. Kaninang umaga naman, naitala ang fifteen degrees Celsius. Ayon kay Mar Joseph Santos, observer mula sa State Weather Bureau sa lungsod ng Baguio, inaasahan pa ang patuloy na paglamig ng panahon sa City of Pines at sa iba pang lugar sa Cordillera at Hilagang Luzon sa mga susunod na araw, partikular na sa mga buwan ng Enero at Pebrero. Ito ay sanhi ng hanging amihan na lumalapit sa rehiyon. Matatandaan na ang pinakamababang temperatura na naitala sa kasaysayan ng lungsod ay umabot sa six point three degrees Celsius noong January eighteen, nineteen sixty-one. Ang pinakamababang temperatura naman na naitala ngayong taon sa Baguio City ay nine point eight degrees Celsius noong Enero twenty-seven. Dahil dito, pinaalalahanan ng mga otoridad ang mga bibisita sa lungsod na magsuot ng makakapal na damit tulad ng hoodies at bonnet upang makaiwas sa mga karamdaman na dulot ng malamig na klima. Samantala, ikinatutuwa naman ng maraming turista ang unti-unting paglamig ng klima sa Baguio City. Ayon kay Reka Miranda, isang estudyante mula sa Pampanga, masaya sila dahil nararamdaman nila ang malamig na klima sa City of Pines.
Ah, para po sa amin, since student pa lang po kami. So far po, super lamig sa Baguio and ah, very friendly po yung mga tao. Lalo na po, pumunta po kami para di, pumunta po kami dito para sa research and so far, hindi naman po kami masyadong nahirap. More on, ano po, ah, in short, maganda po sa Baguio.
Mm-hmm. Sa kasalukuyan, fully booked na ang ilang mga hotel at accommodation establishment sa Baguio City kasunod ng patuloy na pag-akyat ng mga turista na magdidiwang ng Pasko sa lungsod. Bagamat mas mataas ang bilang ng mga bumibisita noong nakaraang taon kung ikukumpara ngayong taon, nananatiling mataas pa rin ang bilang ng mga turista. Ito ay senyales ng muling pagsigla ng turismo sa City of Pines. Pinaalalahanan na rin ni Andrew Pinero, spokesperson ng Hotel and Restaurant Association of Baguio, ang mga bisita na mag-book muna sila ng accommodation bago sila umakyat sa lungsod upang matiyak na mayroon silang matutuluyan. Nagbabala din siya sa mga turista na huwag agad maniniwala sa mga murang alok sa social media upang maiwasang mabiktima sa scam. Mula dito sa siyudad ng Baguio para sa Bombo Network News, ako si Bombo Mira Pakpakan para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!